Pong makakasama ngayong araw na ito ang isang nineteen-year-old former Gabriela Youth member na kalaunan po ay piniling maging uh, N P A at uh, huling na-assign sa isla ng Mindoro. Na kalaunan naman ay sumuko sa ating kasundaluhan sa pagkilala na walang panama ang puwersa ng N P A sa ating Armed Forces of the Philippines ng ating Republika ng Pilipinas. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kung hindi ang dating uh, Logistics and Medical Officer ng M R G U, Main Regional Guerrilla Unit ng S D R P C ng New People's Army. Ang batang-bata po na si Aliyah Encela alias Nabi.
Uh, nagsimula po ako bilang uh, isang legal na activist, activist sa um, lungsod, yan, ng Gabriela Youth po.
Mm-mm. Ng Okay.
Yan.
Saan ba sa, saan lugar ito?
Sa tubo po kasi akong Cavite, so sa Cavite ako kumilos ng mga panahon na yun.
Okay. Mm-mm.
So, March twenty twenty-one po ako uh, naengganyo na sumali sa uh, legal organization ng Gabriela Youth.
Mm-mm.
Kasi, ano ako eh, uh, sensitive ako pagdating sa usapin ng uh, karapatan ng kababaihan, ganyan, yung paglaban sa abuso, at uh, pananamantala sa mga kababaihan.
Mm-mm. Mm-mm.
Election season ng twenty twenty-two, yan, um, naglayas ako sa amin kasi <laughs> hindi, hindi, hindi tanggap nung nanay ko yung pagiging aktivista ko.
two thousand twenty-two.
Kasi bagaman hindi ako fully active member, ay sumasama na ako sa mga rallies, ganyan.
Mm-mm.
Una, ano siya, um, supportive siya sa akin, binibigyan niya pa ako ng pamasahe kasi sabi ko, Ma, may kabuluhan naman tong ginagawa ko eh.
Wow.
Aktivista ako eh. <laughs> Feeling ko, ang taas-taas ko.
Oo, oo.
<laughs> Kasi may pinaglalaban ako.
Mm-mm.
Yun.
<clears throat>
Tapos yon, um, election season, nag-campaign kami para sa mga party list, yan.
And the party list that you campaigned were?
Um, um, Gabriela Youth, yan, Kabataan, party list, mga ganyan.
Okay.
Tapos, yun, um, doon ako, nat- nung naglayas ako, ang Dahil naglayas ako sa amin, ang mauuwian ko, yung ano ko, mga ka-org, <laughs> mga ka-org ko, yung headquarters, ganyan, ng mga aktivista.
Organization. Mm.
So, doon ako nakatuloy. Tapos, nung uh, doon ako nakatira sa kanila, pero syempre, kinakausap ko pa rin yung nanay ko, tinatry ko siya. Ang tawag po kasi namin doon dati ay mass work. Um, itatry mong hikayatin yung magulang mo na uh, matanggap yung ginagawa mo bilang aktivista.
Mm. Mm.
Para syempre, ano yung mabawasan yung pag-aalala nila sa'yo, ganyan. Tapos malaman nila, maunawaan nila bakit mo ginagawa itong mga gantong bagay. Sinasabi ko pa sa kanya nun, sa mama ko na, hindi ko naman pababayaan yung pag-aaral ko. Basta payagan mo lang ako sa ano, sa pag-aaktivista ko.
Okay.
Tapos yun, naamin ko noon na yung mga panahon na yun, ano, may problema kami ng mama ko kasi, ano nga, hindi niya nga tanggap.
Okay.
Tapos gusto ko maunawaan niya ako, ganyan. Tapos yun, um, doon ako na, dahil sa sitwasyon ko na naglayas ako, doon ako natulak na mag full time. Ako, living example na ako na uh, consequences sa mga maling desisyon sa buhay. So, ang masasabi ko lang sa mga kapwa ko kabataan, it's okay na maging curious tayo sa nangyayari sa lipunan, ang maging decent, diba? Na uh, kung pakiramdam natin may kailangan tayong ipagtanggol at pakiramdam natin gusto nating makatulong sa bayan, ayos lang yun. Basta maging ano tayo, uh, critical sa mga sinasalihang organizations kasi hindi lahat ng mga organizations ay ano lang, um, paglaban lang sa basic issues. Ang layunin ng ibang mga ng ibang mga organisasyon ay dalhin ka sa digmaan, na i-radicalize ka, na tanggapin mo na wala nang ibang solusyon kundi pakikipagdigma.
Mm. Pakikipagdigma. How about the parents? Para maprotektahan ang kanilang mga anak mula sa ganitong klaseng aksyon.
Ang mensahe ko para sa mga magulang, Maging ano, um, kasi yung mga bata, mga kabataan na ngayon, um, hindi sila open sa mga parents. Kaya nagiging vulnerable sila. Wala silang nagiging outlet. Pakiramdam nila, wala silang, walang nakikinig sa kanila.
Mm.
So, basically, yung mga vulnerable na mga kabataan, kapag naramdaman nila na may isang grupo na nakikinig sa kanila, maa-attach sila dun. Diba? Ganun, ganun kasi yung nara- naranasan ko na eh. <laughs> So, ano, listen to, ano, to your children.
So, you like, yeah.
At try, itry na unawain sila. Kasi, ano pa sila eh, hinahanap pa nila yung purpose nila sa buhay. Bagaman pakiram, sinasabi nila na kaya na nila, mature na sila mag-isip. Pero, tama pa rin yung ano, ano pa, wala pa akong masyadong karanasan sa mundo. Totoo pa rin. So, ayun. Makinig. Makinig din. Para pakinggan din.